Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayong araw na ito ay dito po tayo ngayon sa ah, vlog. Ano area na po ito? Uh, Mongkik ano? Purok Purok Mongkik, ah, San Jose. Ah, ito po mga kalingap at ating pong ah, kapanayamin ang isang ah, isa po nating kababayan. At ah,
So yan mga Kalingap, uh, paki-support po, paki-subscribe po ang channel ni Kalingap Turak. No, maraming salamat po sa inyong lahat.
So ayan po mga kabayan, huwag po natin kalimutan ang Kalingap Turak. Please, uh, bisitahan at supportahan po natin yung kanyang channel.
Mga kabisnes naming minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kung maaari po sana ay ah, pakisuportahan natin Kalingap Turak! Kalingap Turak! Alright? Alright! Bira! Bira!
alamin po natin mga kalingap kung ano po yung ah, kalagayan din po nila. Tara mga kalingap, ah, pasok po tayo. Pwede pumasok.
Opo.
Yan. Pasok po tayo mga kalingap.
Pasok po kayo dito sa aming mansion.
Ito po mga kalingap at ah, may natutulog po.
Opo.
Ay, nakakaya naman po, may natutulog.
Okay lang po.
Ay. Okay lang po ba ito? Eh, Pakilagay na lang po natin yan. Yung mic po.
Paano po ito? Ganito po.
Kaya ipit na lang po natin.
Ah, okay.
Ah. Mas maganda po sila. So, umupo na lang po tayo na po.
Uupo na lang tayo.
Apo.
Kasi walang Pasensya, wala kaming upuan.
Okay lang po. ma'am. At ah, napunta po ako dito sa lugar nyo. Kasi uh, nais ko rin po kahit pa paano makapagbahagi ako ng kahit konting ah, biyaya. Hindi man ganun kalakihan. Pero kahit pa paano naman siguro makakatulong din po. So, ano po pangalan niyo po?
Ah, Gretchen Paganan po.
Ah, si Gretchen Paganan. Kala ko Gretchen Barretto na.
Sana all.
<laughs> So, ngayon po, ma'am, pa- paano po yung ano, yung kabuhayan niyo po dito?
Ah. Ang kabuhayan po namin dito is ano lang po, ah, ah, magtanim ng mais, saging, um, mga nyog.
Hmm. Oo.
Oo. Tap-
Paano po kung wala?
ano lang po, yung alam niyo po yung salitang hurnal, yung pang araw-araw lang po na trabaho, sideline.
Hindi po. Oo. Ah.
Tapos, ah, ang sahod lang po is worth of 300 pesos lang po.
Hmm.
Tapos kukulangin pa lang po yun sa, ah, ah, opo, sa mga gastusin sa bahay.
Pang araw-araw. Hmm. Oo. So, ilan po anak niyo po?
Isa lang po.
Hmm, ilan taon na po yung anak niyo ngayon?
Um, mag-8 po siya ngayong April.
Hmm, nag-aaral po siya.
Opo, grade 2.
Hmm.
Diyan lang po sa Ano, opo, doon.
Ay, yung pinuntahan ko po ng ano. Hmm. So, ayos na rin po kahit na paano po ma'am na at least yung, yun ang pinakamahalaga sa lahat, yung mapag-aral natin yung mga anak po natin.
Opo.
Kasi yun lang, naman, ano, yun lang naman ang ah, kaya natin ipamana sa ating mga anak yung kanilang edukasyon.
Po. Tama po.
Opo. So, sa ngayon po, yung mister niyo po, ano pong, opo.
Trabaho niya. Ah, ano po, um, mais.
Ayun po yung siya po yung nag, ano, nag-harvest, ganyan, nagtatanim.
Opo, lahat. Hauling ng mais.
Naghahauling. Hmm.
Mm.
So, gano, napakahirap po nun yung trabahong ganun, lalo kung mag-aanihan.
Opo, kasi yung iba dito, ano, yung trabaho nila is yung mag-ano ng yung Spider-Man, yung gagamba.
Ano pa spider? Ay, yung gagamba.
Po.
Yun ang hinuhuli nila. Tapos bibenta rin.
Opo. Pero ngayon stop na po.
Bakit po?
Wala na siguro silang oo, wala nang buyer, wala nang pera, naubusan.
<laughs> Ay, wala ng buyer. Hmm. Sabagay, diskarte lang po talaga ano po.
Opo.
Kung paano ma- makasurvive sa isang araw.
Mm.
Ito po, sariling yung bahay na po to.
Opo.
Hmm. At least kahit pa paano na po may sarili. Kaysa yung iba po nangupahan, mas mahirap.
Mm, mas mahirap yung nangungupahan.
No, tapos ay kababayad mo pala ng upa, may utang ka na naman.
May utang na naman, bayad ng kuryente, tubig, lahat.
Oo. At least ah, kahit pa paano ito, sarili niyo pong bahay, wala na po kayong intindihin monthly.
Mm.
Sa tubig, paano sa tubig niyo po dito, bali?
Bali, lahat po, lahat po kami, hindi, lahat kami nagbabayad worth of 70 ba yun?
Ay, libre po.
One, ah, 50, 50 pesos.
50 pesos per month.
Oo, buwan-buwan, oo.
Hmm, ano pa, ano yung tubig yung
Um,
flowing? Flowing water po ba yan?
hindi siya flowing. Ano yung tubig natin dito, Mang?
Galing man yun sa ano, spring man yun.
S- Parang spring?
Parang spring siya.
Oo.
Hmm, tuloy-tuloy lang yung tubig.
Ano, by schedule po siya.
Hmm.
Bali, s- ah, ah, sa isang week is,
Dalawa.
bali, two days lang siguro siya nag, ano.
So, todis lang po siya.
Oo.
Hmm. Kailangan marami ka palang imbakan ng tubig.
Imbakan ng tubig.
Galon, ganyan, mga drum.
Oo, kailangan maraming tambakan ng tubig kasi kung kung wala kang mga ano, stakan ng tubig, pahirapan talaga.
Hmm. Oo.
Ang layo pa ng iigibin namin ng tubig. Doon pa sa kabila.
Yung sa may...
Tap, doon pa sa ano, sa sa may ano yan, dam? Yun sa may ano, sa may lago.
Oh, layo naman pala. Hmm.
Oo.
Yun ang mahirap.
Sa ilog. Doon kami mag-iigib ng tubig.
Mahirap.
Tapos ang layo pa.
Hmm. Tapos yung ano kita, tapos akit, paket pa dito sa inyo.
Oo, paakyat pa.
Hmm.
Tapos yung aming ano, yung aming dadaanin napakahirap.
Oh, lalo pag umuulan.
Lubak-lubak.
Hmm.
Oo, pag umuulan.
Malag oh, malagkit yung lupa dyan pagka madulas pati.
Mahirapan talaga mag ano, yung oh, lupa.
Ah, siya nga po pala, ah, may dala po ako dito na kahit konting biyaya. Sana po ah, maka ano po sa inyo po. Kunin ko lang po.
Opo, sige po.
Yan po mga kalingap, balik ulit po tayo dun sa bahay po nila. Hmm. Siya nga pala, pagpasensyaan niyo po muna ito. Ano po.
Ah, okay po.
Ito po mga nakayanan po natin sa ngayon.
Napak
At ah, eh, kahit pa paano po, eh, ma- makatulong din po kahit pa paano po sa inyo.
Mm.
Hindi man po ganun kalaki yan at, at ah, importante naman po dun, makapagpasaya tayo, di po ba?
Yan. Opo.
Ah.
Maraming salamat po sa bigas.
Opo, ah, wala pong ano man. <laughs>
Napakalaking tulong na po ito sa amin.
Hmm, opo.
And then, salamat sa ano yun, Kalingap.
Turak po.
Ah, Kalingap Turap.
Opo.
Aturak.
Ah.
Ah, okay.
Sa- sana po mga itong mga susunod na araw kung may darating pong biyaya, makabalik po ako ulit dito sa inyo.
Opo.
Ah,
Salamat po sa pagbisita dito sa Purok Pungkik.
opo.
Salamat po sa ah, inyo inyong ano yan?
Kaya, hmm, opo.
Sa pagbisita kahit ah, mahirap yung aming ano dito, ah,
Daanan.
daanan.
Oo. Makarating po ako dito sa inyo. So, so mga kalingap, ah, hanggang dito na lang po muna ngayon ang ating ah, vlog at ah, kung sakali po may darating pong biyaya, eh, babalik po tayo dito mga kalingap. So hanggang dito lang po at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po. Bye bye.
Bye-bye. Thank you.
Bye bye.